Kamo ha, upat ka litra ha, manghawd kay mo kay ano? Ikaw W I F A kamo. Mag mag-abot gani ning litra di wa gyud. Kay ngano? Kamo mananghid mo, moana rami. Asa man mo moadto? Dayon moana mo sa inyong barkada. Na may outing, na may tagay, o na may solo. Dayon moana rami ninyo. Kami mga laki, may mga bana, moana rami. Sige, amping lang nga dito ha. Alam mo, magpagabi eh, kay gabi, ng mga bayar ba mong buwan niya, kung mag-inom mo, ay mo palapi para kaulit mo tarong ha. Mana mi. Nya kaming mga laki, unfair kayo. Pananghid mi, tagsa ka gani mi mi musuroy, kuyos barkada piapi. Daghan kay mo giyaw-yaw ha, piti daghan nagyaw-yaw unya. Nakapait pa. Pag mi kalakaw, gitagaan na mig oras ka balik niya. Mubalik di media oras. Ah! Media oras. Patupang mi didto sa among padulngan, mo consume pa mi og 10 minutes. Patupang 20 minutos. Usa mi didto? Ha? Ha? O mi tutukanan yung mga barkada? Ha? Dili, dili, dili maayo nyo ha. Ay mo paginahod. Tagay po mig freedom. Dili ninyo dili mi ninyo anan bawalan. Nanghid gani mi para na inyo di yung orasa niya mura mo kinsa. Nya inyo ang sala. Kami pa inyong basulon, kami pa inyong kasalaan. Kami pa yung magluluoy dayon. Sala ninyo. Ha? Ha? Tarong nga. Na.
Unsa man na?
Ha?
Hey, y'all, come look at this.
Unsa?
Unsa man na nga drawing drawing man ka?
Dili ba kay uh, drawing drawing ko ani kaning wife kay sabot ani is
Nganong wife pa na?
ah, syempre wife eh matik na oh, heart ba heart na heart na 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 purpose na ko ani kay ngano example magpagwapa ka nya magbutang ka sa imong nawong naki-apply sa imong nawong mga conditioner something nga mga pagpagwapa makita naman diri ang wife niya na heart pasabot na love kay ka oo asa man ni ka gikan diay karon pa man ka
Mm. Oh. Mm. Ato na ko gipalit.
Ah, gipali o pa di mo ni sorry sa imong mga kauban?
Wala pa oy nang nang mumpra pa.
Ah, nangumpra pa di mo. Ah, kanang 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 ah, sige kung mangumpra mo.
Laag meron maligo mig dagat.
Ah, sige sige. Ang pingtaon mo kay init ba kayong panahon niya? Delikado ra ba kayo ron mga panahon na niya?
Oh, gani.
Oo. Oo.
Ngano imo man ang gihartan.
Oh, syempre, love love man na love ba, love ba, heart love kay para Ah, oo, uy, nya.
Mm, ana di ko ni makapalangga.
Suroy lang ka dito, bahalag hapon ka mo pauli ay lang paggabi kay ako ray bahala dito sa mga brahonon, mga pilo.
Mm, oh.
Ah, ako ray bahala sa hugas.
Nya na pa hugasan dito.
Ano. Oo, ako ray bahala, oo.
Nya akong uniform labanan labi na.
Ah, sige, matik na, matik na, oh. Heart niya niya. Ari. Oh, love, love kay na, ha?
Mm, okay, I love you.
Mm. Oh, love you to. Mm. Oh, mo ni purpose ani.
Ah, okay, I love you.
Okay.
Anong kailangan kong gawin upang